Good evening. Ari naman tadi karon maga reaction video ta sa atong ah, kauban kay nag-harvest siya og kalabasa. So naabtan gyud sa pinakabarato nga price, guys. So supposedly last week kay tag ten, tag dose. So karon nimubo pa jud siya eight pesos per kilo. So mobayad pa kag pahawling nya, mo gasto pa kag gasolina. So pila na lang imuha no, naa na siguro sa tres pesos ang net. So wa jud actually wa jud kabawi sa kuan sa sa mga expenses like abono, bayad sa tao. Then everyday ka mo adto dito mo check sa imuhang ah, kalbasaan. So ang nahitabo, ang uban gi-deliver lang niya house to house, and then ang uban kay gi kuan na lang, um, tawag ani, gilat-an na lang pasaw para magamit na lang gyud sa mga baboy ba. So mao ni ang nahitabo, guys. Ang daog lang gid ani is ang trader, kay ang mahitabo ani kaning trader, kung barato dito ang price dito sa ilahang ah, punuan, so ang ilahang kumpra ana diri sa mga farmer is lower pa jud sa ilahang price dito, kay kinsa man kunoy mangumprahay nga magpapildi? So mudaog gina sila, either patas or daog. So diha gina sila sa mudaog or mas higher profit ang ilahang gusto. So ang mahitabo ana is luoy kayo ang farmer, like ani, iha na lang gi para magamit na lang gyud ang iyang produkto, iyang gilatan og pasaw. So kay anugon pud kayo nga ilabay ra niyo, so pwede ra sad siya manghatag sa mga kuan, sa mga ganahan mo utan or mogamit aning kalbasa. So this time around iyang gi latan og pasaw para magamit lang jud sa iyang ah, baboy, guys, kay mahal man pod ang feed. So mao ni siya alternative source niya nga iyang gigamit para ah, mabuhi pod iyang baboy. So guys, ang pagpanguma is dili tanang panahon or higayon nga kuan ka, ah, daog or win. So naa poy loss, win or loss. So this time around, win or loss, padayon lang gihapon sa pagpanguma kay na, na may time nga mapildi, na may time nga modaog. So basin next time, better luck next time. Hi guys. Ko hala sa imong kuan boss, sa imong Paglaom kay next time, better luck next time. Kay dili tanan panahon di, or kuan sad kanang dili lang sad ikaw ang ni-suffer karon sa presyo nga very very low price ani nga produktuha. Daghan mo. Wa ta kahibaw ang uban. Karon siguro naghinuktok tungod silang kadako silang gasto niya ang harvest, da, daghan sa silang harvest pero gamay ra kayo, gamay ra jud ang kuha sa trader. So ikaw, sayaw-sayawi lang na, wala ra na. Kahibaw mi or kahibaw mo nga dili lang kami nga nag-suffer aning perting pagkaubos ang nga presyo. Salamat sa pagtanaw guys, and have a blessed day everyone.